Tila si Vice President Sara Duterte ang pinakamahabang mga paa sa gobyerno ngayong taon, na mas maraming naglakbay kaysa kay President Ferdinand Marcos Junior Sa kanyang ikasampung biyahe sa ibang bansa, naglanding siya sa Kuwait, habang si Marcos ay tila natigil sa kanyang limang biyahe sa nakaraang walong buwan. Ang tanong, si Sara ba ay talagang bumibiyahe para sa bayan o panay Instagrammable getaways lamang? Nagsimula ang kanyang mga pakikipagsapalaran ngayong twenty twenty-five sa Japan, sinundan ng Hong Kong. In fairness, kasama niya ang kanyang ama bago siya arestuhin. Well, talk about an unforgettable family trip. At huwag kalimutan ang kanyang mga pagbisita sa Malaysia, Qatar, Australia at South Korea. Mukhang mas may passport stamp siya kaysa sa mga students sa field trip. Tinutukso nga siya dahil sa mga frequent flyer miles. Sabi ni Claire Castro ng Malacanang, hindi ito ang trabaho ng vice-presidente. Parang sinasabing, hala, hindi ka ba pwedeng tumahan? Pero sabi ni Sara, mahalaga ang koneksyon sa mga Pinoy abroad. Salamat sa mga Pinoy na bumoto sa amin, sabi niya. Well, at least sa mga imbitasyon ay sinisikap niyang dumalo para magpasalamat o mag-offer ng merch. Sinabi rin ng kanyang tagapagsalita na ang kanyang mga biyahe ay bunga ng pagmamahal sa kanyang amang si Rodrigo Duterte na eighty na taong gulang na. At sino ba ang hindi gustong makipag-bonding sa matanda na may mga health issues? Pinalakas ang depensa na ang kanyang opisina ay di natutulog, kaya tanggapin na natin kahit nandyan siya o wala, tuloy pa rin ang palakasan. Dahil sa huli, ang katotohanan, si V P Sara ay nagiging bihasang manlalakbay. Kaya naman, hindi natin maiwasang isipin, V P ba siya o travel influencer? Kaya mga kababayan, sino sa tingin niyo ang mas masarap sa biyahe, si Sara o si Marcos? Umpisahan na ang debate.